Tinuhok-tuhok.
Sabi naman. Nine, nine tama. Ha?
Nine? Sabi ko sino, six nine.
Eight, nine. Eight, nine. Pinanood ko yung kagabi. Eight, nine.
Ay, ang kanya lipin na naman yan. Banana kyo. Libre ang tang.
Ayo, isa.
Banana kyo.
Uy.
Busog pa ako ay. Kumain ako ng kwan. Chicken.
Hindi.
Chicken adobo.
Ay, uy, pinag... Ay, hindi nga pala. Sorry, man. Pero hindi na.
Oh, mag merienda na kayo. Para
Kain, Ben.
malakas.
Yun.
Eh. Eh. Napansin din na kayo.
So, ano rin baka mamaya.
Ay, pare, babalik ko lang.
Murang banana to ninyo, no? Sampo. Sandro. Magkano?
Tres, tres lang daw ang isa.
Nangayop yan. Lalo na lalo nanganaan.
Sorry sa dalawa.
Magkagad ng sana.
Nag, ano kaya kami sa turista, may sideline kami, walong turista.
Kami
Like, nagkaikat, tapos kanya nag...
Ah, di ba kayo natagdan dapat ito?
Inuunan niyo pa yun.
Ito ay.
Ay, siyempre, ano?
Kami, uh, ay, kung ito ay isang beses lang yun.
Yun naman, sagad man ang, sagad man ang bayad.
Kami araw-araw.
Pasility dati.
Dapat kami ang pinapriority nyo.
Ay, nine thirty man kami nag-alis doon. Alam mo, matagal doon ka, Kuya Franklin.
Na. Oh, sabi pa rin
Ba ito na turista?
Teresa.
Ay, yung shade ko! Ay, sarap. Oh, yung shade ko pa nandun sa may inuupo ako pagka sa may iyo. Ay, naku.
Abagay sa Marito.
Oh, pare, kayo, kayo naman pala.
Ito pa.
Putol na kayo ngayon, pare.
Pasility.
Uy, bayan na, japit lang ito.
Dali, sisira yan.
Oh.
Panghilo na po, panghilo.
Sir, pangilo lang.
Ang ila lang po.
Ano pala ito eh.
Panghilo lang po dyan, oh, panghilo.
Tatrabaho-trabaho kayo, walang may pang-dito.
Para po sa
Eh, buklatin mo yung box.
Sabi na.
next year po ay maganda na po yung kalsada dadaanan ng mga turista.
Ayoko, ayoko. Buksan mo yung box.
Alin sir ito?
Kabanuan mo.
Ay,
Pindutin, pindutin mo yung ilalim.
Ah.
Ito.
Ah.
Ayaw.
ilalim ng kulong.
Pindutin mo yung ilalim. Tataas yan.
Ah, kayo naman pala.
Oo.
O, kumuha ka ng fifty pesos dyan, meron yata sa bulsa.
Alin dito sir yung boss ko? Ay.
Kailangan kayo sa ilog.
Oh, bibilangin natin. twenty. May fifty wala. Wala po.
Wala, sir.
O, kumakano sa daan.
Perlina.
Isa pa.
Ilan?
two hundred po na dito.
Hoy, hoy.
Sandaan lang yan.
Ito.
Sandaan yan.
Ah.
Thank you.
Sir, salamat, sir. Mamaya, sir, balik ko na yung cellphone. Salamat, sir.
Na kaya ano, Maximo yung ano, shade.
Ayan, sa'yo eh. Diyan na banana kayo.
May kagawad, salamat.
Yung menu.
Ay! Ay, pagkadami na.
Ilang hilo na yan.
Bayad na dyan.
Bayad na dyan.
Oy, Ano, pahingi mga kami dyan.
Bayad ko na.
Maghapon yan, maghapon yan.
Maghapon yan, maghapon yan.
Mamaya na. Mamaya na.
Ate.
Oh.
one ninety na, one ninety ah, one ninety ah.
Ang ano, dilatahan na may ano mamaya.
one ninety.
Oh.
Uy, pahingi mga kami dyan, pambili nilo.
Hindi ba yan? seventy na yata yan.
Uy, Oy. Paano namin ito?
Ay, hindi mo kayo pare kasi.
Maglagay kayo doon na sa inyo.
Hindi kayo
Yeah.
Nag-ano ay na ito wala nang bigay.
magdala magdala dito.
Ay, mas maigi wala nang bigay.
Dumaan dito.
Ay, ate. Ay, ate.
Wala na ako ng palamig.
Hindi pa hindi.
Ang ilagay mo na po, pambigas na.
Pambigas na.
Para talaga. Pangyelo man lang.
Bayadin na yung palamig na yan.
Ano meron na na dyan ha?
Hindi, bayaran to.
Alright.
Kaya dito, pag nakakurante tayo, pinababa
Pag naka four hundred.
Kanya-kanya man kayo ng ano. Hindi kayo nililibre dun sa kabila eh. Wala na kayo.
Dala-dala ni Awan, kasi may dala. Sana.
Iyan.
Andre, tatandaan mo tayo.
Oh, nailagay pa yata doon sa box yung banana Q.
one ninety.
Aba!
Ha? one ninety.
Nay!
Aldrin, yan
Pero
<laughs>
kayo.
pagkapinuha nito ako.
Sila.
Ba't meron ako dyan? Wala man ako kinain.
Ilan na lang, magkano na lang?
Kapal mo. O, ano yung kapit mo? Wilson, Wilson, dahil walang palamig. Siri kayo ng tao.
Wala man dyan si Wilson.
Oh.
Sige, dyan yun.
Wala eh, dyan.
Sige, dyan yun.
Nakay parang Eden yung ano pati.
Angatin mo daw, Jimmy.
Hoy, nasan banana niyo?
Buhaw na turista.
Na.
Oh.
Ah, ito dito.
Oh, yeah.
Hindi.
Yan ang sabi.
Oh, mag baka na pambinintang nyo.
Atin ka tubig dito malamig.
Ayun, lagi din, kailangan Nay.
Kay Forman, twenty na.
Wala tayong nabali dito sila.
<coughs> Nakakasamid pala to eh.
Alila, sige dito. Mga juice dito.
May, bali sampu sa akin.
Gatorade baga to?
Kalahati man lang.
<laughs>
May libre yan. Ano? Libre.
Libre yan ko.
Kayo ma.
Oh, wag, wag kayong masanay. May asukar pa.
Ay, paano ko?
Oh, may gasolina pa.
Sana yung mas kami. Ay, di itutulog na lang sana namin kung magbenta kami.
Oh, oh. Nagpa
Higa namin at. Oo, talaga.
nagpapainit pa. Oh.
Bayo si Promanulo.
Sino?
Mm.
Swerte kayo at may kayong nadaan. Di daw.
Ayan po, dumaan po si Foreman Ono.
Kaya pala mga nakaputero.
Naka-vlog pa kayo.
Hindi kayo nakalampas nun ay.
Pag nakita, ay.
Butit dumaan si Kagawad Michael.
Mabait pala talaga yun naman.
Oy, amo, ta tanghali pa lang, may may may
Vlogger yun, vlogger. Paano
Mm.
may lalo pagkatapos yan, lima daan sigurado.
hindi mabait, Aldrin? Nakatutok.
Mabait yun.
Ganulan. Maganda pala pa ibablog mo lang kahit hindi naka ano. Gaganyan mo.
Hindi, tanga.
Ayun o, meron.
Si ano, oh, Aldrin.
Ah.
Well,
Email tawag ka sir.
Oh, pag lumayas kayo, walang pira ha.
Kasi pa yung mainit.
Oo.
At yan ang namamahala. Ayos yung permanente dapat dito ang namamahala.
Aldrin, may cameraman si John.
Baka makita man yung aking ano.
ate, iwan, iwan dito at two ninety. Baka madali.
<laughs> Wala, hindi yata. Meron pa daw yan. May nagdaraan ng turista yung sunod-sunod.
Busog din ang dalawa.
Nagdaan na dito. Ay, nakalo, pidil pa lang.
Tara kayo na. Hindi ba ba binigyan?
Yung kalulupidil na si Ugak, ang sunod-sunod hindi pa nadaan. Na yun, mga ano pala yung mga director ng ano, yung pagkain director ng Paradise.
Wala pa, wala. Iwan dito, iwan. Okay na, nagbatat ko rin. Kasi iwan mo na dito. Huwag kang umawak ako. Ako na uma.
Ako si Mel, oy.
Wala ka pa nga dito ambag.
Wala ba daw?
Baiton, lagayan, oh! Oy!
Tanda ko yan kung mag...
Oy!
Baka pag nagsabi ni Daya, ay wala na.
Madaan nyo dito mga ano.
fifty, fifty, ninety.
Madaan nyo dito ako ito na.
one ninety yan.
Bahala kayo.
one ninety.
Hindi ako
Bahala kayo.
Hindi. Hindi ako mabayad.
Ay, bakit? Ano nangyayari sa dito? At yung pinapakita mo?
Hindi, oh. Hindi nga.
Ay, ano nga yan?
Kay Kuya Dick ito.
Ay, hindi ka man tanong sa akin.
<laughs>
Bakit ako tinatanong?
Hindi nagkakaintindihan, ah.
Oh, may madaan pa dito.
Eh,
Si Ugak, may daraan dito.
hindi ba yung utang ko sa inyo?
Grabe yung pangalan niya, Ugak.
Wala pa si Ugat. Ang nandiyan pala si Ugat.
Sigik.
Ay, dito pa ho yata.
Cameraman din siya.
Hindi ba yung utang ko dyan?
Wala na doon, dito na lang.
Sa akin.
Ay, mapunta tayo ng nasi pala.
Dalhan niyo si Dong doon sa dulo.
Dalhin niyo doon sa dulo.
Ang dulo.
Dalawa. Inyo.
Sila Unyok.
Si Unyok.
Oo.
Hindi na ako. Sige. Ay, ah, sada, sa iyo.
Abo-abo naman ako.
Baba.
Ha?
Nilamerita, kahit sigarilyo.
Hindi na merinda. Sino?
Makway, isang piraso, isa, tatlong araw, isang piraso.
Ay, baka binibigyan ni Doc.
Capacity, tatlong araw, isang piraso. Nasaan si Kuya Kong?
Doon doon, sa unahan ng Despino.
Ang balakay doon ng gasolina.
Mga
Radyo ako, radyo ako.
Ay, wag na, wag na po. Hindi ko kami makabala po kami. <laughs> Dala mo naman!
Kaya lagi ni Gado.
Dalawa.
Sa may malinis.
Salamat.
Ito, sa may tapat ko.
Lista lang ako.